Lakas ng hangin. Buti lang walang ulan. Grabe, lakas oh. Wala. Grabe. Wala. Ah. Grabe lakas ng hangin. Okay lang yan. Okay lang yan, dyan lang yan. Hindi yan matumba.
Bali.
Kung mabali.
Hindi matumba, mabali. Hindi matumba pero mabali.
<laughs> Walang kawala.
Ah, di man siguro.
May wire naman din makaharang eh.
May wire. Matuloy nga nila, may kami.
Credit card na lang natin.
Kaya tayo mili, SM.
Hindi ah, sa palengke. May ano sa palengke dyan, credit card.
God, in ba? Ano yung araw credit card? Ikaw ka pala tayo.
<laughs> Bago na. Bago di puta ka mo. Na wrong turn yata kayo. <laughs> Hindi sa SM na lang, para man credit card.
Grabe yung
Ang baklan mo malang nga mga Bombay sa ano, yan mo malang nga.
bagyong Tino.
Bombay malang daw ang bibili na may credit card natin. <laughs>
Ay, dapat eh. Hey, si Toto abi kay si Mike Mike pero may wala naman pala sila nga. Obligar.